Oh, mga team kagahom-gahom dira, sugba mi karon kay salag niya ning layo kay dapit god. Es Barili ba? Mm. Maligo mi diri kuno. Pero ang problema na niguli, hadlok may madakpan kay karkar may manaog. Na si Damukmok ari oh, si Tamukloy, si Ukiw Ukiw.
Okay ra.
Gi- Gigutom na ni sila ya. Kanay amo ning luto ni isda kay aron may maka panyuto kay gutom naman. Ah, ang mga chika, mga ginagmay ba, mga chika ya. Ano yung founder oh. Pag madakpan may lukaton na mi ane. Ya, ya ma.
Dakpan mimoy.
Layo di kay may <laughs> Oh, muna oh.
Hibon.
Nindot kay tubig diri guys oy. Oy mga kagahom-gahom, ug ganahan mo mga ni alam mo sa ko no. Mantayupan Falls. Nares Barile. Dol na kay ne.
Oh. Order mo dito, order.
Oh. Hapit mi jud mawala pero naabot jud me.
Add to cart lang, guys. Add to cart.
Oh. Ay si Tamukmok oh. Ang nawong eh gigutom kayo. Ini usa likit lumboy guro na.
Aw, lumboy doy.
Oh. Ang usa gaduka pod kay <laughs> pero maligo meron tataod.
Ano ya? Ano na?
Kinindot kay biyo dire.
Ito, Pating kininduta goy. Kagon, ano kagon?
Nindot kini goy.
Kagon, tikas. Wak. Makaligo mo goy, pati kininduta goy. Di mo muli na goy. Man, mo ba?